Nag-D I Y landscape nga pala kami dito sa bahay, mga besh. Nakakatuwa kasi ang ganda ng kinalabasan. Dito sa Canada, mga besh, ang mahal magpa-landscape.
Dito
Kaya naman kami nag-D I Y na lang. Hi mga beshi ko! So dahil summer na nga dito sa Canada, halos yung may bahay dito may pinapagawa sila sa labas ng bahay nila. Like yung pagla-landscape sa labas ng bahay. So kami susulitin na din namin yung summer kaya naisipan naming magpa-landscape.
Hi.
Pero D I Y lang kami.
D Masisipag
Masisipag naman yung mga boys namin pagdating sa ganito. We know na hindi sila expert dito pero natututunan naman kasi.
We
So ang una nga pala nilang ginawa mga besh is lininis muna yung lupa kung saan magla-landscape.
So
Etong part na to wala siyang Bermuda grass kaya mabilis lang sila naglinis.
Cape
And then after, naglagay na sila ng ground cover.
and
Yan yung color black. Alam nyo ba, napaka-importante ng ground cover pag nagla-landscape.
alam
Para kasi makontrol yung pagtubo ng grass sa lupa.
para
Tapos yan naman mga besh, naglalagay sila ng landscape staples or pins para pang-lock dun sa ground cover. Tapos nang okay na yung ground cover and nalagyan na lahat ng landscape staples or pins sa bawat side or dulo, na sila maglagay ng stone.
Tapos nag-start
So color white nga pala yung napili namin.
tapos
Tapos naglagay din sila ng stepstones.
So
Una nga palang ginawa ni na Habibi dito, nilagay muna yung stones, tapos hetong stepstones.
and then late
Lately, mga besh, parang na-realize nila na hindi pantay. So tinanggal muna nila yung stepstones and mas okay daw na stepstones muna bago hetong mga white stones.
so and
Para nga naman hindi siya gumalaw-galaw.
para so
So ang naisip nilang technique, ayan, stepstones muna. And kailangan pantay-pantay sila kasi pag nilagay mo na yung mga white stones dito, mahirap na silang pantayin.
and so after
After nila mabuhos lahat ng mga white stones, nagdilig naman si Habibi. In fairness, okay naman yung ginawa nila pero day one pa lang yan mga besh, hindi pa kami natatapos.
in
So tara, lipat naman tayo dito sa backyard.
pos
Habang busy nga sila sa pagla-landscape, naisipan namin na magtanggal ng grass dito sa backyard.
na ang
Bilis kasing tumubo or kumapal yung grass dito. Kaya habang hindi pa sila ganun kalaki, naisipan na namin na tanggalin sila.
grabe
Grabe, iba't ibang grass and plants na yung tumutubo dito sa likod.
heto
Ito pa lang tinatanggal namin mga besh is weeds yata yung tawag nila dito. Parang easy lang silang tanggalin, diba? Pero no, grabe, sobrang tinik niyan. Kailangan pa namin magsuot ng gloves and kailangan meron din kaming shovel para nga hindi kami mahirapan sa pagtanggal kasi sobra yung mga tusok-tusok.
kailangan
So on the next day, naisipan na naman namin na dagdagan yung mga stones para nga mas magandang tignan.
so nagdi
D I Y landscaping na rin sila kaya sulitin na. Mas pinahaba pa nga yung paglalagay ng mga stones.
mas and
Dito nga sa part na to, merong Bermuda grass.
so
Una, syempre kailangan munang tanggalin yung Bermuda grass.
tapos
Mga besh, para hindi naman sayang itong mga Bermuda grass, nilagay namin dito sa likod ng bahay. Tapos ayan, nilinis and medyo pinantay muna yung lupa bago sila maglagay ng ground cover. So after nila, same technique pa rin naman. After ng ground cover, yung mga malalaking stepstones naman, nakapantay-pantay muna nila bago sila maglagay ng panibagong stepstones.
yung pin
Tapos ayan mga besh, binubuhos na nila yung mga white stones. So after nga pala nila mag-D I Y landscaping dito sa side ng bahay, tinuloy na rin nila dito sa garden.
so
Ayan naman pala yung kinalabasan nung sa garden.
ay
Yung mga plants na yan, dati na yan nakatanim.
and
Para mas magandang tignan yung sa garden, naglagay na din kami ng garden solar light.
so
So total na twelve pieces nga pala yung nilagay namin na solar light. Napakamura nga lang pala ng mga garden solar light na to. If I'm not mistaken, nasa one dollar and point something lang yung price.
to
Bili lang pala to sa Dollar Tree.
Price.
Okay na okay na sa mga nagdi-D I Y landscape. Ang ginagawa ko nga pala dito mga besh is nagki-create na ako ng hole para madali na lang isuksok yung mga solar light.
Ang So, ayan
Ayan nga pala si Papa mga besh, siya yung nagsusuksok ng mga solar light. Grabe, hindi rin biro yung pagdi-D I Y landscaping mga besh kasi ang dami mong kailangan bilhin.
light. And yes, siya.
Yes, matrabaho siya. Pero mas mapapamahal ka naman kasi kung magpapa-landscape ka sa iba. Kasi mga besh, hindi rin kasi talaga biro yung price ng pag-landscaping dito.
Ba?
Mga besh, ito nga pala yung final result ng aming D I Y landscaping. Ayan, ayan siya. Dinesign din namin tong malaking halaman para naman magandang tignan. Ganda! Sinong gumawa? <laughs> Ganda yan.